'Cause it's Taco Tuesday.
Sheesh! It is raining in Manila, hindi ka ba? Sarap na na. <laughs> Sheesh! Teka, teka, teka. Teka, lumubog yung preno ko sa kaliwa. Yung rear ko. Wait, wait. Sandali. Oh, shit, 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 shit. Nangyari? Ayun, bumalik. Nangyari? Nangyari? Teka, check ko nga muna. Sandali. Alanganin pa yung pwesto ko rito ah. Sandali. <clears throat> Check ko. Alam, kakapalit ko lang ng brake pad eh. Teka, check ko muna yung brake pad ko. Bago pa to eh. Sandali. Oh, makapal pa eh. Dahil kakapalit ko lang. Nangyari? Biglang lumubog yung preno ko. Lumubog. Ayun, bumalik naman ah. Tragisin, ano nangyari? Sheesh! Nangyari? Bago naman yung kakapalit ko ng brake pad eh. Testing nga natin. Oh, yan, bumalik. Kanina lumubog eh. Ano ba yan? Talaga naman talaga oh. Naong problema na nga ako sa rear ko eh. <laughs> Ayun oh. So testing na lang natin to mamaya. I-check na lang natin lahat. Bubuksan ko yung brake pad ko. Kung ano man dapat i-check. So yan mga lods, siguro mamaya na lang pag uwi ng bahay, i-check natin lahat yung dapat i-check, no. Let's go! Yan pala mga lods, binuksan ko ngayon tong brake fluid natin dito. Ayan, tinanggal ko na yung dalawang tornilyo. Ayan. Tinanggal natin. Make sure lang mga lods, lagyan natin ng towel para in case na tumulo. Ayan, binaba na natin yan. Tsaka yan. Dahil makati sa balat yan. Ayan. At ang bumungad sa akin, ayan naman mga lods, ang itim. Sobrang itim mga lods. Ayan, kita-kita nyo, napaka-itim.
Kaya pala mga lods, may pagkakataon na kumbaga ba parang dumudulas. Dumudulas yung preno ko, baga parang lumulubog kung tawagin. Lumulubog, sumasagad, tas nawawala ng preno. Siguro dahil dito. Pagkaitim mo. So ngayon gagawin ko yun mga lods, i-bleed ko to. I-bleed ko siya. Bumili na ako ng ano, ng brake fluid natin. Sana dito. Dito yon. So tara, i-bleed natin to mga lods. Bumili pala ako ng ano, ng brake fluid natin syempre. Kilalang ano na rin to. Kailangan nyo dyan mga lods, DOT4. So yun mga lods, ano na natin, i-drain na natin yung gamit ito. Itim na itim siya no, no son. Ayan, parang sobrang itim oh. Yaho. Pasensya na mga lods ha, sobrang dumi kasi galing ako sa biyahe. So, tanggalin natin to. Yan. Tapos sara. Tapos lagay tayo. Para walang hangin. Kasi bibleed ulit natin siya hanggang pumuti yung ating linya na itim. So hanggang maging maputi yan. Kailangan natin matanggal yung dumi-dumi. Alright. Ayan, yung nakuha natin. <laughs> Ayan ang nakuha natin mga lods, sa dumi. Ayan. Nakuha natin. Napakadumi mga lods. Ayan o. Sheesh. So yun, balikan ko na lang kayo mga lods kapag okay na. Alright. Ayan mga lods, nag-bleed na tayo. At ayan na, malinis na yung ating brake fluid. Babalik na natin yung mga dapat ibalik. Ayan, dapat lapat na lapat yan mga lods. And then pati yan. Alright. Balik na natin yan. Tsaka yan. So tapos na tayo dun sa kaliwa natin sa rear. Silipin na rin natin dito sa ating front. Siyempre dapat sabay yan. So binuksan ko na to, open ko na yan para sa ganoon makita na kagad natin.
Oh my goodness. <laughs> Parehas na rin. Choco na choco, men. Ayun, oh. Sheesh. So, drain na rin natin yan. So, yun lang. Drain na rin natin to. Lagyan. So, ayun, nahigop na rin natin yan. Ganun din ang procedure niyan. So, kita-kits na tayo mamaya. What's up, guys? What's up, Lods? <laughs> Good morning. Another day na naman. Yun nga, updates lang regarding dun sa nangyari kahapon. At ayun nga, I find out nga talaga na ang naging main problem ay yung sobrang itim na nung ano, ng brake fluid natin. So yun nga, tulad ng sabi ko, yung brake pad ko naman ay bago naman. Pero yun nga lang, yung brake fluid natin, siguro hindi niya na kayang gampanan ng kanyang tungkulin bilang isang brake fluid, or ewan ko ba. Dahil yun nga, naano ko naman, tinesting ko naman siya ngayon, simula kanina, galing sa bahay hanggang Commonwealth, papunta rito, then di na bumalik, hindi na siya bumalik. Yung tawag na ito, yung sumasagad yung preno, nawawala ng preno. Actually wala. Pag pinakadulo lang tsaka lang kumakagat. So yun, I find out na brake fluid sana, no? Pero sa tingin ko okay na kasi hindi na bumalik eh, oh. Ano na yun eh, parang nararamdaman ko na siya before. Then inignore ko lang kasi nga hindi naman siya palagi or minimal lang. Ngayon talagang sumagad eh. So yun mga lods, ganun lang. Sana nakatulong yung ano. Ayun nga, sana makatulong yung video na to mga lods, na sana ganun din, no? Hindi naman siguro lahat ng pagkakataon eh kanya-kanyang senaryo tayo. Maaring brake pad, maaring braking system or brake fluid tulad ng sabi ko. So yun lang, sana nakatulong tong video na to. Sa mga nakaranas yun, baka brake fluid lang din yung problema ninyo. Madali lang naman gawin mga lods, kayang-kaya nyo yan. Marami naman tayong YouTube dyan. So ano nyo na lang. Siguro may mga mas magandang YouTube pa na ginawa sa akin na video. Pero credits nyo din tong video na ginawa natin. Sana nakatulong yo. So hanggang dito na lang tong video natin mga lods. Sana nakatulong at magandang umaga sa inyo. Papasok na ako. Peace.